Halamang iniiwasan ng mga lamok? Nais mo bang malaman? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga halaman na nakakatulong pala upang maitaboy natin at maiwasan ang pagdami ng lamok sa ating hardin man o sa ating tahanan. Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Kabilang ang lamok sa mga insekto na lubhang umaagaw ng ating sandali kapag tayo ay nakagat nito, sapagkat ito ay madalas pa ngang nagdadala ng mga karamdaman gaya ng dengue. Subalit ang mga insekto tulad ng lamok ay naaakit lamang sa mga mababahong amoy o hangin na kanilang pinaninirahan. Ang ibig sabihin, mas malinis na hangin, mas makakaiwas tayo sa mga lamok. Subalit kung hindi mo talaga ito maiwasan, may mga natatanging halaman naman na nagtataglay ng mga halimuyak o scent na hindi kaaya-aya sa mga lamok at madalas ngang magtaboy sa kanila. Kaya kung medyo marami na talagang lamok sa inyong likod bahay o maging sa inyong tahanan, maaari kang magtanim ng mga halamang ito upang makaiwas sa perwisyong hatid ng mga lamok. Number 1. Lemongrass o tanglad. Isa ang tanglad o lemongrass sa pinaka-epektibong halaman na pantaboy ng lamok. Maaari mo itong ilagay sa isang paso at ipasok sa bahay kung kinakailangan o sa mga malamig na season sapagkat ang tanglad ay mainam lamang sa mga tropikal na rehiyon. Number 2. Scented Geraniums. Ang halamang ito na nagtataglay ng citrusing amoy o halimuyak ng mga dahon ay mabisa ring pantaboy ng mga lamok. At higit pa rito, ay mainam din itong pananim o houseplant dahil sa makukulay at magaganda nitong bulaklak.
Number 3. Thyme. Ang pagtatanim ng thyme o lemon thyme ay naghahatid ng karagdagang ganda sa mga patio, hardin at mga balkonahe. Subalit maliban sa mga herbal nitong gamit, ang halaman na thyme ay naghahatid din ng halimuyak na ayaw na ayaw ng mga insekto gaya ng lamok. Number 4. Lavender. Ang pagsasabit ng tuyong bulaklak ng halamang lavender sa bahay o sa inyong mga bintana ay nakakatulong na pantaboy sa mga moths, langaw at mga lamok. Subalit maaari rin naman itong fresh na itanim sa isang paso o sa hardin man. Number 5. Garlic o bawang. Hindi lamang pantaboy sa mga aswang at mga masamang elemento ang bawang, dahil mainam rin itong pantaboy ng mga lamok sa paligid. Kaya isa ring pagpipilian ang pagtatanim ng bawang sa loob man o labas ng inyong bahay. Number 6. Rosemary. Kung mayroon kang tanim na rosemary, subalit labis pa ring maraming lamok o langaw sa paligid, magsunog ka lamang ng dahon nito at tiyak, aalis na agad sila. Number 7. Basil. Kilala ang basil dito sa Asia hanggang sa Central Africa bilang isang malinamnam na culinary herb o pampalasa sa mga lutuin. Ngunit higit pa rito, ang halamang ito na basil ay labis na iniilagan ng mga mumunting insekto gaya ng mga lamok. Number 8. Peppermint. Ang halamang herbal na peppermint ay nagtataglay ng malakas na halimuyak ng mga dahon nito na maging ang mga langgam at mga daga ay iniiwasan nga ito, at maging ang mga lamok ay apektado rito. Mainam itong itanim sa isang paso at ipwesto sa inyong kusina man o sa silid tanggapan. Number 9. Catnip. Ang catnip o catmints ay isang herbal plant na kahanay nga ng oregano. Maliban sa gamit nitong pangmedisina, ay mainam din ito na nagtataboy ng mga lamok. Subalit alam nyo ba kung bakit ito tinawag na catmint? Ito ay sapagkat 2 sa bawat 3 pusa ang pinaniniwalaang naaakit o nahuhumaling sa amoy ng halamang ito. Kaya madalas nga nila itong kinakagat o kinakain.
Ngayon ay batid mo na ang mga halaman na mainam palang pangtaboy ng mga lamok. Kaya naman sa susunod na tag-ulan, ugaliing magtanim ng alinman sa mga halamang herbal plants na ating nabanggit upang makaiwas ka na sa mga insekto gaya ng lamok. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Mahilig ka ba sa pag-aalaga ng mga halaman? O kaya naman ay sadyang mayroon ka pang designated garden sa gilid o likuran ng inyong bahay? Ano-ano naman ang mga tanim mo rito? Bulaklak ba? Herbal plants? O mga halamang gulay? Subalit alam naman natin na sadyang hindi maiiwasan na maakit ang mga ahas na sumilong sa mga berdeng dahon o halaman. At kasama na nga ang iniingatan mong hardin. Ang ahas ay isang mahalagang parte ng ating kalikasan o ecosystem. Subalit maraming klase o uri nito. Ang matatapang at kadalasan pa nga ay handang mangagat upang protektahan naman ang kanilang sarili. Kaya naman kung manirahan kayo sa mga lugar na mayroong ahas o malapit sa mga kagubatan, marapat na lagi ninyong sinisipat ang inyong hardin dahil baka pinamumugaran na nga ito ng mga ahas. Idagdag pa nga natin na kung kayo ay mayroong mga bata sa bahay, ay dapat lang talagang magdoble ingat. Kung kaya naman, gumawa tayo ng listahan ng mga pinakamabisang halaman na hindi lamang kinatatakutan ay iniilagan din ng mga ahas at ng iba pang insekto. Marapat na mayroon ka nito sa inyong munting hardin, sa harapan ng bahay o sa inyong bakuran, upang maitaboy nito ang mga hayop na ahas na maaaring magdaan. Nangunguna sa ating listahan, marigolds. Ang marigolds ay isang halamang namumulaklak na mainam na pantaboy ng mga insekto at peste. At salamat dahil ito sa mga ugat ng halamang ito. Mayroon kasi itong makakapal na mga ugat na nagtataglay ng masangsang o malakas na amoy. Kung kaya naman, maging ang mga ahas ay iniiwasan ang mapadaan sa halamang ito. Idagdag pa rito, hindi lamang mainam pantaboy sa mga peste at ahas, ay hindi maikakailang napakaganda rin ng mga bulaklak nito.
Number 2. Onion and garlic. Ang onion o sibuyas at garlic o bawang ay isa ring halamang mainam na nagtataboy ng mga ahas. Ang amoy nito na hindi lamang ayaw ng mga ahas, ito rin ay pumipigil sa kanilang abilidad na mag-isip at sila ay nalilito. Sa oras na sila ay gumapang sa halamang ito ng mga sibuyas o bawang, ay dumidikit pala sa kanilang kaliskis ang amoy nito na gaya na kung tayo ay naghihiwa ng sibuyas. Number 3. Lemongrass o tanglad. Ang tanglad rin ay isang halaman na nagtataglay ng malakas na amoy o scent na gaya ng mga citrus fruits. At ito man ay ayaw na ayaw ng mga ahas. Ito nga ang isa sa pinaka-effective na snake repelling plants na mainam itanim sa inyong bakuran, sa hardin man o sa harap ng inyong bahay. At higit sa lahat, ay takot nga ang mga peste dito, pati na ang mga lamok at ahas. Number 4. Snake plant. Ang snake plant o mother-in-law's tongue ay isa rin sa pinakamabisa at epektibong halaman na pantaboy sa ahas dahil sa mukhang matatalas nitong mga dahon at gayon din sa oxygen na inilalabas nito na mas mataas kaysa sa normal rate. Ang mga dahon nito na mayroong matitingkad ng kulay ay lubhang kinatatakutan ng mga ahas dahil iniisip nila na maaaring ahas din ito at kaaway nila. Madali rin lamang magtanim ng snake plant. Maganda itong gawing bakod o ilagay sa mga paso at diligan lamang kahit 3 beses sa isang linggo upang maging malusog ito. Kung kaya, kung wala ka pa ng mga nabanggit ko, ay mag-alaga ka na. Hindi lamang mainam na pantaboy ng ahas at peste ay maganda ring indoor o garden plants. Isang halaman dito sa Pilipinas. Hindi nga natin madalas pinapansin, subalit mainam palang gamot sa maraming karamdaman. At nakamamanghang, kahit pa nga ang kagat ng ahas ay maaari itong gawing panlunas. Hello, what's up? Your best here. Halika at kilalanin natin ang isang klase ng halaman dito sa atin sa Pilipinas na kung tawagin nga ay bamban. Ano-ano nga ba ang mga pwede mong gawin dito? At mamangha ka sa mga benepisyong daladala ng halamang ito.
Nakakita ka na ba ng basket na yari sa bamban? Isang handicraft na lubhang maganda at makintab ang pagkakayari. Gaya ng kawayan. Subalit ito ay mula nga sa halamang kung tawagin ay bamban. Ano nga ba ang bamban? Ang bamban ay isang uri ng halaman na karaniwang tumataas ng mula sa 2 hanggang 3 metro. Mayroon itong animoy mga kawayang katawan, subalit sanga-sanga lamang. Ang mga dahon nito ay malalapad rin at may mga berde at puting bunga kung mahihinog na. Ang ugat nito ay animo na may malaking luya na kadalasan nga ay sa mga kagubatan lamang ninyo makikita. Ang mga bamban ay halamang kadalasang makikita ngang tumutubo sa mga lugar malapit sa sapa o sa mga ilog. At ito ay matatagpuan sa mga isla sa Batanes, sa gitnang bahagi ng Luzon, Palawan at maging sa Mindanao. Subalit ano-ano nga ba ang mga parte o bahagi ng halamang bamban na maaari mong pakinabangan? Magsimula tayo sa ugat. Ang ugat ng halamang ito ay makakain at maaari ngang pagmula ng harina at mga confectioner's product. Mainam din itong pakuluan at gamiting panlaban o antidote sa mga kagat ng ahas o blood poisoning. Ang pinakuluan ding ugat ng bamban ay mainam na gamot sa mayroong mga pasma. Kung sakali naman na nagkaroon ka ng alipunga, ang dinurog nitong ugat ang maaari mong gamitin. Subalit ano-ano naman ang kagamitan ng katawan ng bamban? Sa Makassar sa bansang Afrika, ang katas ng katawan ng bamban na hinaluan ng luya at cinnamon ay mainam para sa mga taong dumaranas ng kabag at pananakit ng tiyan dahil hindi natunawan. Ang katawan rin ng bamban na tulad ng isang kawayan ay mainam na gamitin sa paglalala ng mga basket, vase o kaya naman ay tain na kadalasang ginagamit panghuli ng mga hipon o isda. Ang dahon ng bamban. Ang dahon naman nito ay ginagamit palang pambalot ng mga sigarilyo. At kung mayroon naman kayong sore eyes, ang katas ng bata o sariwa pang dahon ng bamban ay maaari mong ipatak at gamitin sa iyong mata. Maaari mo rin itong ilaga at pakuluan at gawing pampaligo upang kaagad-agad ay bumaba ang lagnat.
Bunga. Ang bunga ng bamban kapag hinog na ay napakasarap. Ito ay nagkukulay puti buhat sa kulay nitong berde na talaga namang madali mong makikita kung ito ay hinog na. Subalit ang hilaw naman nitong bunga ay kinakain ng mga taga-Malaysia bilang panlunas sa mga pigsa. Ikaw, nakatikim ka na ba ng bunga ng bamban? Ano ang lasa nito? I-share mo naman yan sa comment section sa ibaba. Subalit kung ikaw naman ay isang plantito o plantita, ay maaari mo ngang idagdag sa iyong koleksyon ng mga garden plants ang puno ng bamban. Hindi man ito gaanong tumataas, subalit mainam na ipwesto ito sa malawak na espasyo dahil mayabong ang mga sanga at mga dahon nitong taglay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.